Hindi na kami kanina.
Tanawa oh, naong ray nang usog galing rahana di ba oh. Naong ray nang sabay.
Buang. Ayaw, ayaw ba? Saba. Tago-tago nga natin yan eh.
Atong Lunes ay atong Sabado ay Biyernes daghan mig bangga karon. Wala manguli ay sayo ani siguro.
Sa video ba, murag ko katanaw sa itong ano nato ah.
Ako nang gipang-upload ako nang gipang-upload tanan.
Trabaho nato sa ano ah, kaagi ah. Ha?
Basta sinawa eh, sinaw kayong blue ba.
Ang?
Itong dako kayo nga.
Katong?
Kung dako kayo itong trabaho ba. Sinaw kayo.
Tama to.
Ako na to ba dako kayo. Ingani ra magtrabaho mga chulukoy, dali ra kaayo di ba? Tama masilyaan lang, impas na.
Madali lang sa Madali lang sa marunong eh tayo, ano tayo eh, learning tayo eh. Isang taon na nakalipas.
Dali kaayo, okay kaayo.